Good evening, mga kasari ka-super. Time check is 9:46 p.m. Saturday, November 2, 2024. Ayan. So, nakaupo tayo dito habang tayo ay naghihintay nga ng mga bumibili, pero sobrang tahimik na ng ating lugar. So, kahit papaano naman, meron pang paunti-unting bumibili, kaya naman nanghihinayang pa rin tayo. Ayan o, napakatahimik na. So, after natin ng vlog, magsasara na rin tayo ng aking tindahan. Kasi meron lang akong kailangan i-share sa inyo na bilang awareness ng aking mga ka-super, kanegosyo. Dahil hindi talaga natin maiwasan na sa araw-araw ng ating pagbebenta, paghahanap buhay ay meron talagang mga customer na minsan ay gusto talaga tayong lokohin o lalo na nauuso ngayon ang mga fake, di ba? Mga fake money, mga scammer. Sa aking mga ka-super, kumusta po ang ating tricks or tricks kahapon, lalo na kagabi? Talagang dito sa tindahan ko eh, sobrang happy ko naman dahil nag-i-enjoy ako sa mga batang makukulit na magugulo dahil sa kakahingi ng mga ibibigay sa kanilang mga candies. <laughs> Yung iba pa nga doon ay hindi ko na nabidyohan. So halos konti lang talaga yung nabidyohan ko kagabi dahil busy-busy nga. Hindi natin magawang mag-video lahat. Sobrang nakaka-enjoy talaga kapag nakita mo yung ngiti ng mga bata. At kumusta naman ang ating bentahan ngayong araw ng November 2? Kasi undas pa naman, 'di ba? Meron pa rin mga pumupunta sa mga sementeryo at marami pa rin na walang pasok ng mga empleyado. So dito naman sa akin, parang normal day lang din. So kahit papaano, 'di ba, nakakabenta pa rin naman tayo at nakakasobra pa rin tayo sa ating quota. Kaya thank you Lord ng marami. So, isi-share ko lang kasi kagabi habang nagbabantay tayo ng tindahan at walang mga nagbibilihan. Meron ditong isang customer na parang binatilyo or binata. Siguro mga nasa edad siyang line of 2 or mga 20 or 19 years old. Basta nasa kasing edad siya ng aking mga anak. Si kuya na Tomer, nakayuko kasi siya. Halos nakayuko siya, tas nakasombrero siya. Nandito lang ako pero nag-doorbell pa siya. Hindi niya yata ako nakita. Nasa tapat ako ng main door ko. Nakatayo ako doon habang nagsiselfone. So nag-doorbell si Kuya Tomer. So napakaseryoso niya. Parang kung titingnan mo eh parang hindi siya gagawa ng matino. <laughs> Nung sa una, sabi niya ganun sa akin, meron daw ba akong binibenta ng mga sigarilyo? Sabi ko, marami kuya. Siyempre, kilala ko naman kung sino yung mga tao na araw-araw dito bumibili at kung sino yung mga taga rito. Kaya talagang iba yung pakiramdam ko kay kuya na Tomer kagabi. So, noong una sabi niya, bibili daw siya ng Chester, tapos kung meron daw ba ako ng Royal mismo. Sabi ko meron. So, ang ginawa ko ay kumuha muna ako sa loob ng Royal mismo. Usually kasi kapag nagbebenta ako, inaabot ko agad yung items na binibili ni Tomer. Binubuksan ko agad yung pinakabintana ng abutan ko ng mga paninda sa mga customer. Pero ito si Kuya na Tomer kagabi talagang duda ako. Hindi ko muna binigay agad yung Royal sa kanya. Tapos nagpe-prepare muna ako ng Chester na bibilhin niya. Sinasabi ko na abutan ko ng mga benta sa mga customer ko. Usually kapag may bumibili, binubuksan ko agad ito ng ganon. Kasi lalo na kung mga taga rito lang din naman at kung lagi-lagi naman mga customer ko talagang natatandaan naman natin, di ba? So si Kuya Tomer kagabi, hindi ko agad binuksan ito. Hindi ko talaga binuksan. Nakaganyan lang siya. Bumibili siya, nakayuko siya. So palibasa kasi ito, ayan, sa tapat na ito, nakatakip ang ano, hindi namin nakikita yung isa't isa, yung mukha, face to face. Kaya habang ako nagbubukas naman ng Chesterfield na iaabot ko sa kanya, ay pinagmamasdan ko siya. Sabi ko sa kanya, "Kuya, magkano ba ka kung pera mo?" So inabot niya, todo nakatupi yung pera. So ganito ang pagkakatupi nung 500 na inabot niya sa akin kagabi. Tapos nung tinignan ko nga is 500 siya, sabi ko, naku, sabi ko, "Kuya, hindi ko alam kung meron pa akong panukli ha, kasi simula ka ako kanina, puro buo na ang binabayad sa akin, 1,000 or 500. Talagang baka ka ako naubusan na ako ng panukli." Pero totoo naman talaga na buo lagi yung mga natatanggap ko halos kahapon. So, pumasok ako sa kwarto ko, hindi ko pa inaabot yung mga items na binibili niya sa akin. Siguro nasa 10 minutes yata ako sa kwarto ko, binubusisi ko maigi at kinukumpara ko yung 500 niya dun sa mga pera ko na benta. Chinecheck ko na mabuti nga yung pera niya na 500, kinukumpare ko nga dun sa mga benta ko na nasa loob sa kwarto ko. Eh, iba talaga ang pakiramdam ko. Sabi ko, kakaiba yung kulay nito at saka iba yung pakiramdam ko talaga kay Kuya Tomer.
Lalo na nakayuko lang siya ng konti tapos nakasombrero pa na parang ayaw niya ipakita yung mukha niya. Kaya talagang sobrang nagduda ako. So bumalik ako dito sa tindahan. Ang sabi ko sa kanya, "Kuya, pasensya na, naubusan na ako ng panukli. Wala na akong panukli." So inabot ko sa kanya yung 500 niya tapos sabay umalis siya. Nung pag-alis niya palibasa, wala nga akong customer pa na mga sumunod. Kaya binantayan ko yung paglayo niya. Sinubaybayan ko. Pagdating doon sa may kanto, dito malapit sa amin, ay meron sa kanya na parang kasama niya na naghihintay doon sa may kanto. Siguro sabi nung kasama niya, "Ano, naibayad mo ba? 'Di ba? Baka akala nila maiisahan nila ako." Ang lakas ng pakiramdam ko talaga na peke yung 500, kaya talaga naman hindi ko talaga pinalampas na talagang binalik ko sa kanya at hindi ko binigay yung items. Thank you Lord pa rin. Alam kong ginabayan pa rin ako ng Panginoon, lalo na mag-isa ako palagi dito, lalo na ganito, lalo kagabi. Dito kasi sa akin tindahan ay talaga nag-iingat ako. Bilang pag-iingat ko, kapag alam ko na mga hindi taga rito, kapag bago sa paningin ko na mukha ng mga customer, talagang hindi ako nagtitiwala, lalo na sa mga pagpapa-GCash. Pero palagay ko yun si Kuya Tomer ay taga rito lang din yun, malapit dito sa amin. Hindi lang siguro siya familiar talaga sa akin dahil nga first time ko siyang nakita dito sa tindahan ko. Pero habang iniisip ko nga simula kagabi hanggang kanina, iniisip ko, sabi ko parang nakita ko na rin yun siya malapit dito sa amin. Siguro naghahanap talaga siyang mabibiktima niya doon sa 500 niya. Akala niya makakalusot. Kaya sa aking mga ka-super dyan, mga ka-SS, mga kanegosyo, ay palagi tayong maging mapagmatsyag, lalo sa pagtanggap ng mga pera ng ating mga customer. Maging maingat tayo. Kasi hindi natin pinupulot ang pera. Napakahirap kumita ng pera. Kaya kailangan huwag natin hayaan o pagbigyan ng ating mga customer na mga scammer na maloko tayo. Kasi kapag naloko nila tayo, tuwang-tuwa ang mga yan. Lalo na kapag marami silang nabibiktima. Masaya ang mga yan kasi yan ay mga kampo ni demonyo. <laughs> So, yun lang muna ang ating vlog for tonight. Thank you for watching sa aking mga ka-super. Ingat po tayo palagi sa ating araw-araw na paghahanap buhay. Thank you for watching. Good night. Bye-bye.